Tara, puntahan natin ang Bali Inspired Cafe dito lang sa Negros. Para iwas aberya sa daan, chinecheck ko muna yung PSI ng aking gulong. So for today's video, ang ating destination for today ay puntahan ang Bali Inspired Cafe. Dito lang matatagpuan sa Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. 45 minutes to 1 hour yung kailangan nyo i-travel from Bacolod to Don Salvador. Ang ganda ng weather today at matatanaw talaga ang magagandang nature's view dito sa daan. Marami talagang rider na dumadaan dito bukod sa malawak na yung daan. Sobrang ganda pa ng tanawin habang nagra-rides ka dito. Kaya mawawala talaga yung stress mo dito. Kaya shout out sa mga rider na dumadaan dito. Mararamdaman mo talaga kapag nandito ka na sa Don Salvador Benedicto kapag malamig na ang ihip ng hangin.
And Reminders lang, kapag mag-travel kayo dito sa Don Salvador Benedicto,
i-check nyo muna ang inyong mga brake kasi masyadong matarik yung daan dito para makaiwas sa aksidente. And nandito na tayo sa may Pinewood Sobrang lamig talaga dito kasi ang rami ng pine trees na madadaanan.
Forestry.
At isa rin ito sa mga tourist spot dito sa Don Salvador.
Marami mga motorista nagsa-stop over dito kasi ang ganda talaga ng tanawin.
At maganda magpa-picture dito.
And after a few minutes,
we're here at Terasa Cafe DSB. Di mo na kailangan pumunta sa Bali, Indonesia para ma-experience mo ito kasi meron na dito sa may Don Salvador. Welcome at Terasa Cafe. Sarap talaga dito magkape kasi sobrang presko yung hangin. Pwede ka din dito makapag-breakfast, lunch at dinner. Sobrang ganda talaga dito yung tanawin kaya sobrang nakaka-relax at nakakagaan sa loob.
Kaya kapag pupunta kayo sa DSB, huwag niyo kalimutan na dumaan dito. Kaya habang ako nag-aantay ng order ko na kape at toasted bread, ini-enjoy ko muna yung view dito. Sobrang ganda talaga ang view dito at nakaka-relax habang nagkakape.
At nakita ko din na meron silang sticker board dito kaya naglagay na din ako ng sticker para meron din remembrance na pumunta ako dito. At after ko magkape ay bumaba na din ako. At sa halagang 50 pesos, di mo na kailangan pumunta sa Bali, Indonesia para ma-experience yung mga ganitong shots. Kaya ako sa inyo, i-try nyo din ito at magdala ng OOTD nyo. Super worth it talaga yung 50 pesos nyo kasi ang ganda talaga kumuha ng mga pictures dito. Mag-e-enjoy talaga kayo mag-pictures dito.
Kasi bawat area, iba't iba yung mga design.
At ang ganda din magpa-picture dito sa swing habang nakaharap sa bukid. Kaya kung nature lover ka, punta ka na dito. At kung gusto mo din mag-swimming, meron din dito swimming pool na nakaharap sa bukid. Hindi na ako naligo kasi ang lamig ng tubig.
O, diba? Parang nasa Bali, Indonesia ka lang.
Very Instagrammable bawat area talaga dito.
Kaya pumunta na kayo sa Terasa Cafe para ma-experience nyo na yung Bali vibe. Thank you for watching!